Isa ang coaching staff sa magsisilbing susi para maging isang successful ang team. Hindi lang sa galing ng individual players o sa taas ng team chemistry ang tinitingnan para masabing kayang manalo ng team na ito sa mga darating na laban. Dahil ang team ay parang isang jigsaw puzzle. Bawat piraso ay mahalaga at hinding-hindi mabubuo pag may kulang. Speaking of kulang mga ka-sports, agree ba kayo na totoong may malaking pagkukulang si Coach Chot Reyes sa kanyang responsibilidad sa pagmamanage ng Gilas during FIBA World Cup? Isa ka rin ba sa nagalit at nadismaya sa sunod-sunod na pagkatalo ng ating team? Sino nga ba yung Vincent P. Reyes o mas kilala bilang Coach Chot at bakit siya ang napiling maging head coach ng ating pambatong team na Gilas Pilipinas? Alamin natin kung bakit ang binansagang Coach Chot ay naging Coach Choke sa mata ng ating mga kababayan at ng ating mga naging kalaban. Si Vincent P. Reyes ay pinanganak noong August 1, 1963 sa Quezon City. Isang Filipino basketball coach na minsang naglaro sa UAAP at nakamit ng parangal na UAAP Mythical 5 noong 1985. Pagdating sa coaching career naman, masasabi nating batikan at isa sa mga pinakamahusay. Sa dami ba naman ng awards na nakamit nito, 9 times PBA champion siya, 6 times PBA Coach of the Year at 7 times PBA All-Star Game Head Coach. Ang isa nga sa pinakamatinding achievement nitong si Coach ay ang pagkapanalo ng Gilas Pilipinas ng silver medal sa FIBA Asian Championship noong 2013, which is very remarkable dahil nga it was the country's first in 36 years. Abay talagang mapapatango ka na lang sa kung bakit siya ang napiling head coach ng Gilas. Pero bakit ganun na lang? Diba ang tindi ng galit ng mga kababayan natin sa kanya? At kung magaling nga siya, bakit sunod-sunod yung pagkatalo natin? Nagsimula lang naman ito noong matalo ang Gilas Pilipinas sa 31st Southeast Asian Games laban sa team ng Indonesia sa kamay ni Coach Chot. Sa hindi nakakaalam, malamang iniisip nyo na normal lang naman ang matalo. Tama nga naman, ang hindi lang normal dito eh for the first time sa mahigit 3 dekadang paghahari ng Pilipinas sa SEA Games, first time ng ating bansa ang hindi maiuwi ang gintong medalya. Aminado naman siya dito. Sabi nga niya sa kanyang interview, "All the tournaments we have played so far ha, we did a very poor job in the SEA Games. I took responsibility for that and I didn't blame anyone ha." Ramdam na ramdam niya ang frustration ng mga kababayan natin kaya gano'n na lang din kalakas ang kagustuhan niyang mabawi ang championship. Dito na nga nagbitaw ng salita si Coach Chot na napagkaguluhan at pinaka natatandaan ng mga kababayan. At yan ay ang "Judge me in the World Cup ha." Napakabigat na salita para sa mga critics laban sa kanya. Ang mismong salita nga niya eh, "Everything we are doing now is preparation to build up for 2023.
That's where people can judge me, how well that team plays. I'm sure that by that time, we would have put together our best team." Which is totoo naman, di ba? Bawat player ay uhaw sa panalo kaya ganun na lang ang effort. Ang team ay nagpapakita ng magandang laro. Ito na din ata ang pinakamalakas na 12-man roster na nabuo. Pero bakit ganun pa din ang nangyari? Ni isang panalo man lang, eh wala. Kaya hindi mo rin masisisi ang fans kung bakit ganun na lang katindi ang galit nila kay Coach Chot. Umabot ba naman sa puntong pinagbubu na siya? Sa tingin nyo mga ka-sports, deserve niya ba ang ganong treatment? Marami nga ang nagsasabi na luma at bulok na daw ang sistema na ginamit nito na nakadepende lang ang opensa sa iisang player. Wala rin daw magandang play at maayos na rotation ng players. Pero iba ang paliwanag ni Coach Chot sa sunod-sunod na pagkatalo nila at ayon sa kanya, maraming factors daw ang involved gaya na lang ng pagkatalo laban Dominican Republic dahil kung hindi raw na foul out si Jordan Clarkson ay marahil iba ang kinalabasan. Sa game naman against Angola, ang factor naman daw ay ang hindi nila ma-shoot ang kanilang 3-pointers, samantalang kabaligtaran ang nangyari laban sa Italy dahil ang factor daw dito ay ang hindi nagmimintis na 3 points ng mga Italian shooters. Iyan nga daw ang iba't ibang factors bakit kapos ang Gilas na makasungkit ng panalo. Pero kahit ganun daw, proud pa din daw si Coach Chot sa mga ipinakita ng kanyang mga players. "We couldn't ask for more, we just came up short. But we continue to fight and that's all we can do." Dagdag pa ni Coach. Ano sa palagay nyo? Did we really came up short at natalo dahil sa factors na nabanggit? O may iba pang factors ang tumatakbo sa isip nyo? Baka naman kulang lang sa training ang ating team. Or talo tayo sa height, sa bilis, sa lakas? Tingin nyo? Ganun pa man, patuloy pa rin nating susuportahan ang ating team sa mga susunod pang tournament dahil alam naman natin, hindi ito ang huli. At basta Pilipino, hindi nagpapatalo. Tama? Tama! Kung nagustuhan nyo ang ating usapin, i-like ang video at mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mga susunod pang usapang basketball. O paano? Hanggang sa muli, peace out! Bye!